Sunset. Kuya, Martin, Ade. Airport naging barko. Ayan mo yun, boy, di ba? Ito. Hindi kita.
Sumabay sa pagtulog. Inutusan ang lahat ng pasahero na
Buboy for 3. <laughs> Buboy.
Hanapin mo board boy. Hanapin mo board boy.
Tito Leo. Goryo. Nothing but net. Putsang galaw. <laughs> Oh. Ayan, sige game.
Game. Uy, konti ba?
Wala talaga. Op, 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 op.
Tulak, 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 tulak.
Tulak, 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 tulak. Hindi kaya. <laughs> Malapit na eh, no?
Nasa gilid pa kasi. Mas malakas pa rin talaga yung lumang barako, ano?
Hindi pa yan, ano?
Hindi pa. Ayun sila pala, oh.
Yo, what's up, guys?
Ganapan.
Mga lokal dito. Ah, kamusta po yung experience ninyo?
Walang daanan.
Anong lahi po meron ka?
Mas malaki ako sa kanya.
Nepal. Saan pupunta?
Ang ano, ang lalim. Ang lalim doon.
Saan tayo pupunta? Nasaan na yung
Nagbablog ka, hindi naman naka-open. Nadaanan natin.
Naka-open yan.
Wala.
Okay na yan.
Maliit lang yung Yee.
Yee.
Kaya tayo makahiya eh.
Oh, naiiyak siya, oh.
Oh, parang
Oh, naiiyak siya.
Nice. Malayo pa yun dito, ma?
Malayo-layo yun.
Okay.
Tukad.
Tukad. Tukad, ang tawag. Ayun o, vloggeries.
Yan yung daanan sa Ligaya Drive eh.
<laughs> Ito nga yun eh.
Oo.
Ligaya Drive ng Catanduanes.
Visit ko yan. Buti nung pumunta kami doon, pababa eh.
Ah, ay di kayo umakyat doon.
Hindi na kami dumaan doon pabalik. Nag-ano kami, naglemere na kami.
Madulas guys, madulas. Tama, madudulas pa ako dito. <laughs>
May dala mo cellphone mo. Aray ko.
Gamot?
Gamot sa may mga kidney. Ito yung pinakamabisa.
May mga bato.
Yeah. Ilalaga mo lang siya.
Oh guys.
Tapos palamigin mo. Tapos inumin mo na. Pinaka-the best to.
Trivia.
Stone breaker sa may mga kidney.
Alright, narinig niyo yan guys. Trivia by Kuya Kim.
Yeah.
<laughs>
Dito kami sa bundok, kamo. Boy. Dito kami sa bundok.
Ayun, bundok. Namumundok muna kami.
Namumundok muna kami.
Hindi ka na si Patsy, oh.
Ano na? Ano na?
Turn the salon! Hingal na hingal.
Ayun na sila.
Oh, maganda na to.
Oh!
Malayo pa?
Kalahati pa lang!
Ayun na daw, oh. Ayun na daw.
Ayun na raw.
Sa dulo ng kuko. <laughs> Nilalalay mo si mama mo!
Sige na!
Oh, kaya ko to. <laughs> TJ! Ano, ligo? Sa ulan. Nakakatakot pala. Malalim yan.
Malalim yun, di ba?
Ay, ito. 9-1, yung scale, yung lalim. Ito, sa kulay pulang ito. Dito galing siya visible.
Kasi maano na, medyo may loko.
Awat na pa nang kita. Okay, baka yun ang big one.
Malalim yun. Kita-kita pala dito.
Shit. Doon lang tayo sa falls. Shit.
Magaling yung kuya kanina, no? Higop pa.
Kaya nga, tapos pababa. Grabe yun.
Ay!
Oh.
May ano, apakan ko yung kahoy.
<laughs>
<laughs> Di ba, te, inisip yung ano, yung strategy niya pagbaba eh. <laughs> Inisip mo ba pagbaba mo ba, te? Paunahan ko pa kayo, ha? <laughs>
Si Ryan, anak ni Ryan. <laughs> Tito ba o kuya? Kuya, no? Ang aming pamangkin, malakas uminom.
Tumatakas.
<laughs> Nawala nga to kahapon sila.
Galing magluto. Wala kasi ano eh, Tito Leonard eh. Suko ko kasi si Tito. Si Tito Leonard na yung kainuman ko. Yan.
Ay, salamat. Nakalugsot.
Pwede na naman padulas.
Oh, bawal madulas. May naka-record.
Yung dalawa na lang.
<laughs> Alright.
<laughs> Yung dalawa. May tungkod pa yung isa.
Asa na si AJ Boy?
Hey, dalawa.
Kumuha ka na ng dahon ng saging, AJ Boy. Padulas na. <laughs>
Oh, bawal madulas ha. May ebidensya.
Para madulas ha. Success.
Alive!
<laughs> Alive.
Saan na tayo?
May dala pang gato si Goryo.
Yeah! Dire-diretso!
Oh.
Saan next?
May baon pa
May baon pa. Pampalakas ng tuhod.
Wala kasi ang calcium.
<laughs> Walang calcium.
Ay, walang calcium, walang potassium. Mamaya, bumigay ang paa niyan. Game na, EJ.
Grabe ka naman, boss.
Eh, parang hindi ka naubusan ng potassium, ah. Ay.
<laughs>
Saan na?
Pass is pass.
Bukla? <laughs> Hindi nakaabot.
Yung. Ba't sinabi?
Hindi nakalakad tayo. Ay, parehas pala kami. Calcium din ang problema ko eh.
Sulit.
Sulit. AJ Boy oh. Papakit boy oh. Oh. <laughs>
Ano, at ang lahat ng ari-arian ninyo, maayos. Kasi mahirap yan. Baka mamalayan niyo, wala na kayong lupa. Kailangan yun.
Kaya pa? <laughs>
Time out daw. John, time out.
Ah?
Nag-time out.
Kaya <laughs> Kaya pa. Magandang remembrance. <laughs> Tara. Putol na pala yan dyan, no?
Di pa nagagawa.
Pwede magpalipad pala ng motor dyan, eh. <laughs> Tara. Tara.
Oo. Mahilig siya.
Ang ganda ng bike niyo dito ah.
<laughs> Dadalawa yun, yung road bike ko, puro Cervelo.
Oh.
Oo, binigay, hindi.
Nagmomotor ka doon to?
Road bike lang. Binigay ko kay Buboy.
Road bike.
Ayaw ni Buboy mag...
Maganda yung sasakyan ni Boboy, no?
Ganito.
Ano ha?
Yung malaki.
Ay, ano, Toyota yun.
Anong sasakyan niya ba? Hilux?
Matindi yun. Oh.
Yung mas malaki sa Hilux.
Yung sa akin, ang ganda ng
Black Bison?
Basta yung malaking pick-up.
ano ni Buboy. Ang ganda ng
Kasi hindi uso daw dun yung mga Hilux, no? Kunwari, yung Ram na malaki na 4x4 na pick-up, mga ganun malalaki.
Ang dali lang kumapala sa sasakyan doon.
truck.
Truck yung tawagin, pick-up truck. Pick-up.
Pero 4 wheels pa rin yan.
For all-wheel drive yun.
4-wheel drive.
Pwede mong pag summer, front wheel lang gamitin mo.
4x4.
Ah, pwede?
Pag winter, pag ganahin mo lang.
Baka GRS yun. Baka GRS na Hilux.
Basta yung malalaki. Hindi siya Hilux eh.
Ang ganda ng sasakyan niya.
Ganon yung forma pero mas malaki doon.
Ang ganda ng sasakyan.
Kasi meron pang Black Bison eh, ng Toyota. Bison na ng tawag.
Hindi nga uso yun din dito eh. Yung pinakita sa akin
Yung bike.
Oo.
ni Tito Noel.
Ah, tingnan ko nga kung ano sasakyan.
Ang laki.
Ang ganda. Tingnan mo, active yung mo.
<laughs> Ano sasakyan mo doon to ngayon?
Dagat.
F-150.
Ah, ng Ford. Mas malakas yun ah.
Naligo na tayo.
Mas malakas.
Ang lamig eh.
Ha?
Ang lamig.
Hubarin mo lang tapos suotin mo lang ulit mamaya. Pagka ano.
Lamig nga. Uy, bawal ang limitan. May ipon daw dito pa eh.
Ha?
May ipon.
Hipon?
Oo, sa mga bato, pag bubungkarin mo, andyan ba ganyan? Kunyari ganyan. Igwa.
Mga hipon?
Hipon?
Oo.
Ano ba?
Alimango meron dito.
Meron na ako. Lakas pa naman ang agos.
Kaya nga.
Baka may mga ano.
Oh, ano yun? Ay, itim-itim na yan. Lamok.
Lamok ata to. Pero parang mga gagamba.
Bilis eh. Ang kulit eh.
Paupuin mo ta.
Ay, galing!
Kuya.
Malamig? Nilalamig si Bibi. O, dandahan, dandahan. Dandahan.
Very nice, Martin. Martin!
Yay! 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 Ah, careful! Ah, mabasa ko! Dito ka sa may mga batong malalaki. Oh, dito. Yay! Basa ka! Yay! Basa ka na! Oh! Careful!
Right?
Happy, Martin! Happy!
Kay mo Martin ah.
Yay! Basa na!
Ah, you're cold already. You're cold. You're cold already.
Are you cold?
Woo! Woo! Ah, <laughs> giniginaw na. Nanginginig na.
Sakay ka kay Lolo, sakay ka. Wow! Sakay ka kay Lolo, dali. Martin, sakay ka kay Lolo.
Yeah. Nanginginig na. Nanginginig. Feeling cold? Feeling cold? Oh.
Tama, tama. Ito pa, ito pa.
Ay, alamig. Alamig ka. Alamig ka, Mati.
Eh, maulan. To, shot ka doon? Shot ka? Uy. Ba't sila kayo, kuyang? Oo. Oh, sige, ingat, ingat. <laughs> Nag-enjoy yan ta. Nag-enjoy. Naglalagay ng bato.
Martin! Doon pa oh!
Kuya.
Doon pa, bibi ah!
Hi. Ah, nanginginig. <laughs>
Nanginginig.
Ay, Gab. <laughs> Vlogger ka na rin, Gab. May Facebook ba to?
Hmm.
Nagpo-post din?
Hindi.
Hindi.
Weird yan.
Ituloy mo yung pagpo-post mo. Palitan mo lang yung pangalan mo. <laughs>
Personal account ko ba naman yun?
Kilala ka lahat.
Hmm.
Huwag mo lang i-add yung principal nyo. Yung mga <laughs> sayang pala yun, no? Bawal pala sa inyo yung gano'n. Kalokohan kasi pinapost mo eh. Pero ang kulit eh. <laughs>
Okay naman, tapos na naman siya eh.
Oo nga.
Hindi ka naman teacher.
Oo. Pero nag-exam ka na sa LET.
Nag-exam.
Mag-exam pa lang.
Yun yung March.
Kailan?
March.
March.
Pero pag pasado kayo, wala na silang palag din eh. Pwede ka na ulit mag-post ng mga ano eh. Kaso yung major mo, ano major mo doon?
English.
English. Nagano na kayo niyan? Yung anong tawag doon? Practicum ba yun?
Oo, yung nga, yung pag-practice,
Practicum, di ba? Okay naman na.
Tapos na.
Tapos na.
Pag-practice teaching ko, in-stop ko yung vlogging kasi bawal nga.
Bawal nga daw.
Atro kami sa estudyante mo, mailing sa video mo.
Bawal. Oo nga, no? Makita na estudyante mo yung mga video mo. Gagayahin ka. May mga itak ka pa naman yata ang pinapost doon. <laughs>
Oo. Yung mga itak ng ano eh, bit-bit eh.
Video-video tayo para remembrance. Baka after 5 years ulit. <laughs> So baka after 5 years malaki na to. Malaki na kayo.
Baba, malaki na si Martin.
Baka after 5 years may anak ka na. Si Ryan.
Patay.
Nako.
Patay.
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 <laughs> Pero may girlfriend ka kay Ryan.
Wala. Marami. Hmm?
Ikaw, Leonard, meron.
Meron.
Marami. Isa lang. <laughs>
Isa yung tunay.
Isa yung tunay, isa yung ano. <laughs> Baka may mga anak na eh, pagbalik namin ulit dito.
Sideline, sideline lang.
Patay.
Huwag lang ma-accident sa sideline.
<laughs> Hirap yan. Mano pa man ang si ano doon na?
Gusto niyo kaya mo ba si kuya niya?
Mataba pa.
Down the street with your red lips and funky beat, you better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down, ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, For a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on. Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now. Shoot me down, but I rise again. I'm laying down the law and you've been served. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time for a girl on time.